Paano mo malalaman na tunay na virgin pa ang isang babae? Version na may halong katotohanan, hugot at konting tawa. Bago tayo magsimula, paki-like, share, comment at subscribe para sa mas magandang content. Virgin pa ang isang babae kasi mas loyal siya sa kanyang sarili kaysa sa kahit sinong manloloko. Sabi niya, bakit ako magpapasakit ng ulo, e pwede namang stress-free ang buhay ko at may tulog pa ako ng eight hours. Mas pinili niya pang makipag-date sa Netflix kaysa sa lalaki, at least si Netflix, hindi biglang mawawala pag may bagong season ng crush niyang K-drama. Minsan din, natrauma na siya sa love life ng barkada, kaya sabi niya, mag-iipon na lang ako ng pambayad sa kuryente kaysa sa luha. Kaya kahit may nag-flirt sa kanya, ang sagot niya, sorry ha, hindi ako cold, refrigerated lang, para fresh forever. At syempre, may mga babaeng tapat sa kanilang pangako, hindi ako nagmamadali. Mas okay ng virgin pa kaysa sa heartbroken na may kasamang utang sa Shopee. Virgin pa ang isang babae kasi minsan mas gusto niya pang mag-invest sa sarili niya kaysa sa mga lalaking ang investment lang ay, good morning, text na sinzone din naman niya. Minsan kasi mas exciting pa ang K-drama kaysa sa totoong drama ng buhay pag-ibig, at least si Oppa, consistent at walang sabit. May mga babae ring ayaw muna sa love life kasi mas gusto nilang mauna ang career, tipong promotion muna bago relasyon. At syempre, meron ding mga babaeng sobrang loyal sa sarili nilang standard, kaya kahit gaano ka-sweet si crush, kung hindi pasado, sorry next. Sabi nga nila, hindi naman ako choosy, standards lang talaga na pang Netflix series. Hindi ako bitter, gusto ko lang safe ang heart at fresh ang soul, parang preserved goods, best before wedding day. Heto na ang mga palatandaan na virgin pa ang babae, hindi lang basta kwento, totoong relatable. Number one. Kalmadong walang kwento. Pag-usapan ang love life. Siya lang yung tipong tatawa tapos sasabihin, di ko alam yan, sa K-drama lang ako may experience. Ibig sabihin, wala talagang kwento, kasi wala pa talagang nangyari. Number two. Mas busy sa pangarap kaysa sa jowa. Imbes na maghanap ng ka-holding hands, siya nag-hold ng diploma. Priorities muna bago landi, kaya single, pero future ready. Number three. May sariling no-touch policy. Pwede kayo magyakapan, pero hanggang braso lang, bawal below the elbow. Hindi K J, self-respect lang. Para siyang museum, look but don't touch. Number four. Di mahilig sa sneak out. Habang iba nagpa-party ng two A M, siya tulog na at nakapajama by nine P M. Virgin sa nightlife at virgin sa love life, double package. Number five. Matibay ang prinsipyo. Kapag tinanong mo kung bakit, sasabihin niya, ayoko ng basta-basta, gusto ko memorable.
Hindi dahil maarte, kundi dahil marunong siyang magpahalaga sa sarili. Number six. Kabisado pa niya ang K-drama kaysa sa mga lalaki. Parang encyclopedia ng K-drama, pero pagtungkol sa romantic gestures ng lalaki, blanco. Alam niya lahat ng plot twist sa Korean series, pero hindi alam kung paano i-reply ang simpleng hi sa chat. May pangalan na ng lahat ng side characters, pero ang crush, mystery pa rin. Minsan napapaisip ka, baka mas kilala niya si Kim Soo-hyun kaysa sa totoong lalaki sa paligid niya. Number seven. May no-touch policy kahit holding hands. Para siyang V I P sa sarili niyang boundary rules. Para siyang secret agent, may invisible force field sa paligid. Lahat ng lalaki, kailangan mag-apply muna bago makalapit. Sa huli, siya pa rin ang boss sa sariling touch rules. Number eight. Malapit pa sa pamilya kaysa sa love life. Basta pamilya, laging priority, kaysa sa love life na laging postponed. Birthday ng tita, importante, date ng crush, e baka next year na lang. Lahat ng desisyon, may konsultasyon sa nanay at kuya. Kapag may choice sa pagitan ng pamilya o boyfriend, automatic, pamilya wins. Love life, nakalimutan sa calendar. Number nine. Laging may baon na excuse kapag may nagyaya sa date. May meeting sa library, o may pamilya emergency, lagi ang gamit. Hindi siya late, ang gusto lang, may valid reason para hindi pumunta. Parang magic ang excuses, lahat may katas at creative twist. Minsan, pati siya napapahanga sa sariling imahinasyon. Boyfriend, ewan, sa excuses lang siya bida. Number ten. Mas loyal sa barkada kaysa sa manliligaw. Kung may barkada na may problema, automatic on-call mode. Kung si crush mag-text, pwedeng second priority, first love, manliligaw, maybe someday. Loyal siya hanggang sa dulo ng group chat thread. Love life. Kung mabuhay sa text lang, okay na rin. Number eleven. Personal na desisyon o paniniwala. Virgin pa ako kasi choice ko to, hindi ko ikinahihiya. Kung may ibang nagmamadali, ako chill lang muna. Hindi naman ako late bloomer, gusto ko lang tama ang timing. Kung love is patient, edi ako na si Mother Teresa ng self-control. Hindi ko kailangan ng karanasan para ma-prove na mahal ako, respeto lang sapat na. May mga babae na pinipili nilang maghintay dahil sa relihiyon, kultura, o personal na prinsipyo. Para sa kanila, mahalaga na ang tamang tao o tamang panahon ang maging dahilan. Number twelve. Focus sa sarili o goals. Virgin pa kasi thesis muna bago kiss. Career muna bago ka-care. Hindi ako bitter, practical lang, kasi yung love life, pwede mong i-replay, pero yung diploma, one time lang yan.
Kung may choice sa pagitan ng jowa at trabaho, syempre doon na ako sa trabaho, at least yon, hindi nang iiwan. Tawag dyan, multitasking ng puso, pero goals muna lagi ang panalo. May iba na inuuna ang pag-aaral, career, o personal na pag-unlad kaysa sa relasyon o sex. Kaya natural lang na hindi pa nila ito ginagawa. Number thirteen. Emosyonal na kahandaan. Hindi pa ako ready, kaya virgin pa ako. Hindi ako takot sa tao, takot ako sa wrong timing. Ayoko yung pagkatapos ng lahat, masasaktan ako more than sa ex ni Kathryn sa movie. Mas okay na yung maghintay kaysa umiyak ng walang humpay. Kasi diba, masakit mawalan ng load, pero mas masakit mawalan ng tiwala sa sarili. Gusto ng ilan na siguradong may tiwala at koneksyon sa partner bago maging intimate. Sa ganitong kaso, virginity ay tungkol sa emosyonal na readiness, hindi lang sa restriction. Number fourteen. Kalusugan o seguridad. Virgin pa kasi health is wealth, hindi S T Ds is life. Ayoko muna ng stress na baka maging trending sa barangay. Pangarap ko magkakotse, hindi magka-baby agad. At least healthy pa puso, healthy pa katawan, at walang sabit. Kung iisipin, mas mura mag-vitamins kaysa mag-alaga ng surprise blessing. Takot sa S T D, hindi planadong pagbubuntis, o masamang karanasan ay nagiging dahilan para maghintay. Virginity dito ay paraan ng self-protection. Number fifteen. Sitwasyon sa buhay. Virgin pa kasi hindi pa aligned ang universe para sa akin. Wala pa yung Mister Right, puro Mister Wrong textmate ko. Paano ka nga naman magmamahal kung ang iniisip mo pa, pambayad ng kuryente? Minsan life is like that, hindi porket gusto mo, makukuha mo agad. Kaya kung wala pa, edi wait lang, at least nakakatipid ako sa drama. Baka wala pa silang nakitang partner na compatible, may trauma, o limitado ang social environment. Minsan, hindi ito conscious choice kundi natural na nangyayari. Number sixteen. Kultura o impluwensya ng pamilya. Virgin pa kasi may bantay sarado, si nanay, si tatay, pati kapitbahay. Lumaki ako sa pamilya na parang C C T V twenty-four seven ang bantay. Kung baga, bago makapasok ang lalaki sa buhay ko, kailangan muna ng N B I, barangay, at police clearance. Minsan nakaka-pressure, pero at least safe. Kaya imbes na magjowa, family bonding na lang, hindi pa rin talo. Sa ilang lipunan, mahalaga ang virginity hanggang sa kasal. Pinipili ng ilan na sundin ito kahit hindi naman sila masyadong naniniwala. Number seventeen. Hindi pa interesado. Virgin pa kasi wala pa akong gana sa love life. Mas in love ako sa tulog, Netflix, at pagkain. Hindi ako bitter, simpleng wala pa lang akong urge na pumasok sa gulo ng relasyon. Kung iba nagmamadali, ako relax lang muna, happiness is a choice, hindi status.
Kasi minsan mas masarap ang milk tea kaysa mixed emotions. May iba na simpleng wala pang gana o curiosity sa sex. Ang virginity dito ay timing lang, hindi moral issue. Final hugot, ang pagiging virgin ay hindi kahinaan o problema. Personal na desisyon ito at iba-iba ang timing ng bawat isa. Ang mahalaga, respetuhin ang sariling choice at huwag padala sa pressure ng lipunan.